Maraming fans nga ang hindi makaget over sa sweet moments ng FranSeth sa E K at nakakatuwa nga raw ang love language ng dalawa sa isa't isa. Sabi nga sa isang post ay, "What is love? When two people are building a relationship, both have must matured mindset, love should be give and take. Lastly, love is when you want to protect what you have so others can't ruin it." Ang isang araw love language ng dalawa ay act of service. Ito at panoorin natin ang isang video kung saan ipinakita ng couple na dapat give and take sa isang relasyon. Hindi pa rin natatapos at nakaka-move on sa kanila ang mga fans dahil patuloy pa rin itong nagte-trending sa social media. Umani nga ito ng maraming views at komento at talaga nga naman kinakiligan ng maraming fans.